Hi ka-success! Kumusta ka na? Sa videong ito, mabilisan ko lang ipapakita sa'yo dahil nasa dashboard na natin to. Kasama to sa update ni Kuya M. Ano ang ibig ko sabihin? Ang ibig ko sabihin guys ay yung education as a content creator na tinuturuan na tayo para may alam tayo dito sa Facebook. Kasi bilang isang content creator, kailangan natin to. Proceed na tayo para pakita ko sa iyo ang education na sinasabi ni Kuya M. Next slide tayo. Nandiyan na tayo sa Facebook guys. Okay? Pupunta tayo dito sa settings. Ayan sa taas sa kanan. Pindutin mo yan. And then professional dashboard. Pindutin natin. Ayan. Napindot ko na. Mabilis lang to ha. Pakita ko lang sa'yo. Tapos scroll mo. Scroll mo mo pataas. Tapos ayan, ang ibig ko sabihin, education. Yun, pindutin mo yan. Okay, nasa dashboard mo na yan. Kasi nakalagay dito, Creator Education, ayan sa taas. So, marami yan guys. Uumpisahan mo yan dito sa Create Reels. Pindutin mo yan. Okay, for example, bibigyan lang kita ng isang example, pipindutin natin. Pag pindot mo yan guys, ayan. Okay, diyan ka mag-uumpisa. Compose yourself. Explore new ways to post reels and others content. Learn more. Okay. Ganun lang siya kadali. I-back natin dito sa may arrow. Okay. Ayun. Lahat ito guys. Create reels, protect yourself and others, get started, develop strategy, et cetera, et cetera hanggang sa babayan. Okay? So, back to camera tayo. So, ngayon guys, lalo na kung baguhan ka pa lang or nag-uumpisa as a new content creator, tignan mo na yon yung creator education para makapag-umpisa ka na na matuto dito sa pagko-content. So, maraming salamat ka-success. At uh, huwag mo kalimutang i-like, i-share, at mag-follow ka na rin sa video ko para updated ka sa mga bago nating ina-upload. Maraming maraming salamat ka-success. God bless po everyone at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye! Thank you po!